So what's up mga guys? Welcome back again to Richard Cabile Vlog. And for today's video guys, so mag-unbox tayo ng ito, ito yung in-order natin. Yan, ito yung malaki. So ano nga ba itong ating in-order na to? So ito is yung kung tawagin is Hyundai eon five D Dish Matting. So okay guys, ang laki nito. <laughs> So okay guys, ang laki ng na-discount natin dito sa ating order na to. Ito is worth of two thousand, two thousand plus. So bali na order lang natin siya is nasa one three. So okay guys, laki ng na-discount natin. So dahil sa ating mga kung tawagin is voucher, plus yung ating free shipping, plus yung ating, ang tawag doon, yung points. So <laughs> yan, laki ng ating na-discount. Halos kalahati guys. Kaya naman, in-order na natin tong ating binili nating five D na deep dish matting. Pang-matting ito ng ating sasakyan na eon. So okay guys, so start na tayo for unboxing. Guys, dito. Laki. Unbox na natin ngayon kahit gabi dahil baka masanay na nakaganon yung matting. So ilalagay na rin natin sa kotse mamaya, iilawan na lang natin pagka-unbox natin guys. Baka masanay na nakaganto ay mag hindi na mahirapan tayong mailagay sa sa kotse yan guys. Balot na balot siya ng plastic. So apat na apat na piraso to para do sa ating Hyundai eon na kotse sa ilalim. Itong ating in-order na to is napakalaking bagay dahil sa sa loob ng sasakyan kapag ka, halimbawa, lalo na ngayon tag-ulan, pagka nagtungtong ka sa labas, halimbawa nakasapatos ka, nakatsinelas, or kahit anong suot mo, pagtungtong mo sa basa, pagpasok mo ng sasakyan is pa, siyempre walang ganto, walang matting. So automatic yung parang ano tawag doon, yung malamuy-muy na <laughs> sahig ng kotse natin. Pag nabasa siya, mag ano siya, may stuck yung basa, hindi agad matutuyo. Ay ang tawag doon, babaho siya. Kaya naman umorder tayo nito. Yan, for eon. No? Ba't ito'y natanggal na yung pinakang ano. Dito muna itong ating ano. Yan, isa-isahin na natin to. Apat na matting to. So kapag ka bumili kayo nito at inilagay nyo sa kotse nyo, so napakalaking bagay dahil ang gagawin niyo na lang is punas. Yan guys. So ito yung sa driver seat. Ito yan, sa driver seat. Yan. Apat to guys, yung ating binili.
Ito naman sa may passenger seat, doon sa may kanan ng driver.
Passenger.
Ayan guys. Oh. Tapos, so ito guys yung ano, yan. Eon. Dito yan, dito. Dikit na natin yan. Para mga kung saan pa mapadikit. Yan. Eon. Yan. Wala nang kalasan. Yan guys, pag nabasa, gagawin nyo lang punas. Laglag na yung pawas natin. Ang malas dito ay. Yan. Ito naman dalawa. Sa passenger din. Sa back lang siya. O sa pang back na sasakyan. Sakayan doon sa likod. Yan. Oh, yan. Sana lang, sana lang. Atin na siyang in-unbox dahil baka mamaya ay masanay na nakaganto yan.
Yun, sticker. Baka mawala.
Nasaan? Han, tanggal din yung isang sticker. Oh. So, ididikit na rin natin to. Ang eon. Yan. Ito. Bali, tatlong piraso lang pala to guys. Yan. Yan. Ito yung sa may... Yan, oh, medyo tupi na siya. Tinutupi. Dapat ito hindi nakaano eh. Kaya, napilitan akong unboxing ngayon kahit gabi. Para ano yan, yung pa yung isang sticker niya nagkalat oh.
Yan.
Saan ba to dito?
Doon mo pa sa isa.
Paano ba to? Ay, ganito pala guys.
Doon yung isa.
Pag ganito siya. Yan, baliktad. Yan. Dito yung sa likuran ng likuran ng sakayan ng eon. So ito yung may nakita kayo nakaganon. Yun, ito siya. Then dito, lagay na natin ito sticker dito. Yan, bali tatlong sticker siya.
Tatlo lang.
Tatlo lang, parang kabilay kulang.
Kulang nga.
Hmm. Tapos itong isa, dito. Parang kulang yung ating sticker.
Ano sa may plastic?
Na. Yes, parang kulang sticker natin. Yun, ay pa pala isa.
Yun.
Apat nga to ay. Yan. Apat na sticker. Ba't parang iba sticker nito?
Pagkaiba.
<laughs> Magkaiba. Ayan guys, oh, dito naman siya. Yan. Atin ang idikit para mamaya kabit na lang natin sa kotse. Dahil pag anong palabas, para pagsakay nababasa, iyon. Oh. Iyon. Para iyon. Iyon. Yan. Tatlong klases. Yan guys. So bago natin siya ilagay sa kotse, so picture muna natin siya pag anong off na. So ayun guys, merong dalawang klase nito. Kung tawagin is yung first na model, kung tawagin, wala siyang ganto. Yan, ganto. Tapos itong kabila. Yan. Tapos dito sa huli, wala rin yung mga gantong siding.
Yun yung wari ko, putol din ito. Bali, apat lang. Apat. Ito, bali tatlo, magkadikit na para supporter rin doon sa pag-itan. Ito, kung tawagin, ito yung five D. five D na deep matting. Yan guys. So, ayan guys. So, dahil gabi ngayon, so gagamitan natin ng flashlight mamaya pagtingin do sa ating eon. So, okay. Let's go. Kabit na natin. Boom. Yan, ayan guys. Ito yung aking eon yan. Oh. Gagamitan natin flashlight. So, yan. Talaga namang ang dumi yan, ang hirap niyang tanggalin. Kailangan pa ng vacuum. So, dahil wala naman tayong vacuum, so gagamitan na lang natin ng tape pagtatanggal.
Meron?
So, okay, tanggalin muna natin bago natin ikabit yung ating deep matting five D na deep matting. So, ayan guys, ang laking bagay talaga nito na ating binili dahil yan, kita naman ninyo yung dumi na tanggal doon sa matting natin, yung walang mat pa. Yan guys, atin ang kabit siya sa may dri- driver seat. So ito yan, kita nyo. Yan, eh, dito may butas siya. Yan, isasakto lang dito sa may kulbitan ito. Yan. Paano ba to? Pinipihit ata ito, pinakanlock. Parang patagilid. Ay hindi, sinusuot lang pala yan. Ayan guys, yan, nakapasok na oh. Para hindi na siya, pagtuntong natin dito. Yan, kahit gumano ng paa natin, hindi siya didiretso yan guys. Kaya pala napakaganda nga yan. Ito. O kahit may mabubong tubig dito, hindi naman sasaga dito yan. Tsaka dito. O. Yan. Dito naman sa tabi yan. Saktong-sakto, meron din ganito yan oh. Diretso dito sa gilid yan. O. Naka, nakalapat siya dito. Yan, guys, ayos na ayos ang ating nabiling five D matting. Oh. Doon sa ating gamit na matting nung nakaraan is pagtuntong ko dito yan, na-slide pa ganun. Yung ating isang matting na yung kasama pa nung ating nabili. Yan guys. Yan na, ito na yung eon oh. Yan. Ilagay naman natin yung sa mahika, kan at saka doon sa huli. Guys. Yan guys, so okay na okay na yung ating deep matting. Yan, ito yung sa una oh. Ito yung sa may sa may driver seat. Oh, kitang-kita naman ninyo, ayan oh. Pati yung sa may bukasan ng Pinto sa hul-, sa likod tsaka yung sa may gasolina, oh, mayroon siyang ba, lana kung tawagin yan. Okay, dito naman sa huli. Oh, yan. Oh, lapat na lapat naman siya guys. Oh. Siyempre pagka ano, mayroon kayong mga pasahero, may kinakain, so madali na paglilinis, hindi gaya kanina yung hirap linisin. Ayan, tsaka itong pagitan, oh. Okay na yan. Yan yung eon natin yan. Okay naman ang lapat, oh. Sa gilid. Yan. Okay na ang ating five D deep matting ng ating eon. Whoop. So yun guys, huwag niyo kalimutang i-subscribe at i-hit ang notification bell.